Alam nyo ba mga katupa na meron pong tatlong bahagi ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo ayon sa patotoo sa mga hula sa banal na kasulatan o sa Biblia? Ang tanong, saang mga lugar ang pagmumulan ng tatlong iglesia na pinatutuhanan ng banal na kasulatan? Well, katupa, ang unang iglesia po ay ang Iglesia ni Cristo sa Jerusalem. Yan po ang unang iglesia. Pumapangalawa po ang Iglesia ni Cristo ay sa lugar ng Gresya. At ang pumapangatlo, eto yung tunay na Iglesia ni Cristo na babangon at muling itatayo. At ang ikatlong iglesia na siyang dadalhin ng Panginoong Diyos at susubukin. Walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas na ipinangaral at itinaguyod ng nag-iisang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo. May talata bang magpapatotoo o magpapatunay na meron nga bang tatlong bahagi ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo? Well, katupa, ganito po ang nakatala sa banal na kasulatan. Ito ang magpapatunay at magpapatotoo na meron pong tatlong bahagi ang Iglesia ni Cristo. Ang sabi dito sa Zacarias trese, talatang otso, at mangyayari na sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahihiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo ay maiiwan. Ang tanong katupa, alin ba yung dalawang mahihiwalay at mamamatay? Ito po yung tinutukoy ng banal na kasulatan na ang dalawang ito ay mahihiwalay at mamamatay. Ito yung Iglesia ni Cristo sa Jerusalem. At ang pangalawa, ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo sa lugar ng Gresya. Yan po yung dalawang mahihiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo, ayon sa banal na kasulatan, ang ikatlo po ay siyang dadalhin ng ating Panginoong Diyos at kanyang susubukin. At ito anya ay tatawag sa kanyang pangalan. At sila anya ay aking papakinggan. Yan po ang sabi ng Panginoong Diyos. Yan po ang katuparan ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas. Yan po ang tinutukoy ng banal na kasulatan na ikatlong bahagi sa kanyang iglesia. Kaya mga katupa, ang Iglesia ni Cristo po, ayon sa banal na kasulatan na itinuturo o ipinapahayag, ang ikatlong Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ang siyang katuparan sa mga hula ng banal na kasulatan. Kaya ito po ang makapagliligtas sa atin sa araw ng paghuhukom. Kaya mga katupa, no, ito po ay hindi imbento o kuro-kuro, sapagkat ayon po sa binasa nating talata, ito po yung magpapatotoo na lubos na natutupad Sa ikatlong bahagi ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas. Walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo na ipinahayag at itinaguyod, ipinangaral ng nag-iisang sugo ng Diyos sa mga huling araw mula sa isang tao. Ngayon ay bayan mo. Yan po ang Iglesia ni Cristo.